Hello po, kamusta po sa inyong lahat dyan? Alam niyo po ba na meron din pong health insurance na tinatawag dito sa Canada? Ang health insurance po ay galing sa company or binibigay na benefits ng company, pero tayo pa rin ang maghuhulog tuwing sahod. So, pwede po natin itong magamit para makakuha ng discount sa ibang mga hindi sakop na benefits ng health card. Katulad po ng pagmamassage or pag, kapag gusto nyo pong magpamassage dito sa Canada, pwede nyo pong gamitin ang health insurance nyo or pag ma- gusto nyo magpa-dental or iba pang mga hindi sakop po ng inyong health card. Katulad ng pagpapacheck up sa mata or pagpapa-physiotherapy. So, pwede po nating magamit ang ating health insurance at makaka-discount tayo na halimbawa ang presyo na dapat natin bayaran ay one hundred, magbabayad na lang tayo ng fifty or twenty dollars kung eighty percent. Depende po sa iba't iba pong mga health insurance na company na kinuha po natin, yung pwede nating makuhang discount. So katulad nga po dati sa Sun Life po, hanggang eighty at minsan nga po libre pa ang pagmamassage. Pero dito po sa aking, um, health insurance ng aking asawa or ng aking hubby ay fifty percent na one hundred ang massage, fifty dollars po ang aming kailangang bayaran. So, thank you po. Sana po magamit nyo rin ang inyong mga health insurance dahil kapag wala na po kayo sa inyong company, hindi nyo na rin po magagamit ang inyong health insurance. So, sayang po ang mga hinuhulog nyo. Thank you po.